Sa ating isipan, si Cleopatra ay isang matibay na bahagi ng sinaunang Ehipto. Iniisip natin siya noong mga panahong hinihila ng mga Ehipsyo ang dambuhalang blok ng bato sa disyerto. Ngunit iyan ay isang malaking pagkakamali sa kasaysayan at napakalaki. Ang pinakamalaking mga piramid sa Giza ay natapos noong humigit kumulang 2560 BC. Ipinanganak si Cleopatra VII halos 2,100 taon na ang lumipas noong unang siglo BC. Noong panahong iyon, matagal nang hindi naging isang makapangyarihang imperyo ng kahangahangang mga tagabuo ang Ehipto, kundi nagdaranas na lang ng kanyang huling kabanata na marupok sa politika na isinusulat muli ng makapangyarihang Senadong Romano. At ngayon ang totoong kabalintunaan, kami ay pinaghihiwalay ni Cleopatra ng humigit kumulang 2,000 taon. Siya mismo ay mas malayo sa pagkumpleto ng Great Pyramid kaysa sa atin ngayon. Sa madaling salita, mas malapit si Cleopatra sa iPhone sa kronolohiya kaysa kay Paraon Khufu. Ang oras ay isang dilikas na bagay na talagang makakagulo sa ating imahinasyon.